Ang Toyota Vios, ayaw mandar. Crank no start. Yan o, chinek na yung pump. Okay yung pump, yung supply, wala. Chinek na yung mga relay dito. Pero babaklasin natin, check up ulit kasi binaha. Yan, may mga supply naman dito sa ignition coil, sa injectors, okay naman. Pero sa fuel pump wala. So, tiningnan na rin dito.
Pupunta rin si Ray sa bahay, sa shop. Mahiram ng gamit eh.
Ah, si tatay?
Oo, si Ray.
Nalinis na rin pala lahat to.
Mm.
Ganun talaga pagka binabaha. Kadalasan tinitira electrical eh, mga modules, fuse.
Kaya nga.
Ganun. So, titingnan natin dito yung fuse and relay dun sa fuse box. Smart box na yata yun. Hindi ba may nakatago pa? Nilinis lang pala yung ano boy, fuse box. Pero double check na lang natin.
Ayan, kita na.
Oh, ayan. Okay.
Hindi nga matanggal yan. Kinatira yung ano eh. Plastic.
Mahirap din kasi itong mga to eh.
The moment of truth.
Tapos boy. Pakituklap nga nito boy.
Hmm?
Nasaan ba yung, ano yun, panungkit.
Meron na. Tanggalin mo rin yun.
Tingnan muna natin tong tinuklap. Ito, pwede naman tanggalin yan dito.
Oo, dapat nga dyan eh. Sabi ko nga, bakit binukas eh.
Smart module nga pala talaga to. <laughs> Bintana na. <laughs> Ano, may sunog? Wala naman. Paghiwalahin to. Tanggalin to. Kailangan yung ilalim, masilip natin.
Para makita buo eh. Macro ka ba?
Meron, may super macro tayo.
Meron?
Linisan na lang natin to muna.
Meron kayo daw. Ano yung sa ilaw?
Corrosion, no?
Corrosion, mamuti-muti na.
Naninilaw pa yun, oh.
Ayusin natin ng alcohol na lang yan. Toothbrush na ng alcohol yan. Yan, nalinisan na. Kung gagana na. <laughs> Gagana na kaya yan. Okay, okay.
No, but
Ganun talaga.
Wala. Biglang ayaw umandar. Nung dumating ka dito, tumatakbo, di ba?
Yung kinakabit na bagong linis. Pero sana okay na.
Tapos yung ano niya, yung dito okay naman yung nire-restore niya yung panels lahat.
Nabalik sa... Woohoo!
the moment of truth.
<laughs>
<laughs> Ano? Aandar ka ba o bibigay ka na?
Aandar.
Hindi pag sinabing detail, di ba parang bisahan?
Kung ayaw mo, bahala ka. Sige.
Ayun, ito, hindi yan, ganyan.
Ito natin. Sige. 10, 11, sige. Okay. Meron na supply to.
11 volts na eh.
11 volts na. Umandar ka ng piste ka. <clears throat>
Parang under ano.
Umandar ka na. Wala! Ayun mga boss, bali hindi pa rin siya gumana kasi kahit may supply doon sa kanyang pump, nagkakaroon siya ng voltage drop. Kaya kailangan natin to palitan ng fuse box kasi yung circuit open relay niya ay nasa loob mismo ng fuse box at kailangan natin palitan siya ng buo. Kaya lang umandar na to mga boss dahil nirekta nila yung fuel pump. Hindi na po kami gumawa ng ganun, kaya yon, napaandar ng iba. Okay lang.